Yan, tingnan natin yung alimango. Ang lalaki. Yan o. Salamat kay Bay si Mort sa alimango. Ang lalaki ay. Ang lalaki ng alimango. Yan o. May padala sa ating alimango si Bay si Mort. Ang lalaki. Ang lalaki. Tatalian mo na. Yan o. Yan, ganyan magtali ng ano, sipit sa alimango. Ayan. Ganyan po yung mabilisang pagtatali ng sipit. Hmm. Yan o. Isa na.
Eh, tali natin lang dito.
Hmm.
Gusto, gusto eh. Uy!
Oh, ito nang umano.
Yan! Yan! Nalulutod mo man!
Padala mo din eh, yung dawat. May dawat kasi yan.
Lang, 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 lang. Lang, di lang, oh.
Oy, Tyron, ma, ano yan?
Ye, Leon na naran.
Uy, iuwi na niya.
Ya, sige, uwi mo.
Pang orange, may orange dito ha.
Ganyan lang yung pagtatali ay.
Pauwi na tayo, ma. Oh, maya, maya na.
Hoy, makagat ka ha?
So, makagat yung bata ba?
Ay, dali, mag-isa mo
Ay, Ang dawat na naan?
Eh, wala rin yan. Wala na dyan.
May maliit pa?
Eh, hindi na.
Sila bay? Baka nakagat sila nito?
Hindi yan.
Yun, may nahulog eh.
Ilagay laman sa kanya.
Bay, pag kinagat sa nakagat mo lang na eh.
Kalbo.
Ay, ba ito si Rio?
May alimango pa pa?
Kulang pa ang ano.
Yung malaki kasi ilagay, ilagay mo rin ah. Liit-liit naman kasi ilagay mo.
Aray.
Ay, dito.
Tanadlok.
Ah, mga nadlok lang, makagat bala.
Na, huwag ka natatakot daw, huwag bumalik.
May batan sa kamkabay.
Ayan, lagay niya na.
Tukay tuloy ka mabok kan.
Hugas, hugasan mo na lang.
Oo.
Hindi kami na po.
Hindi nang buhangin niya.
Okay lang.
Diyan lang.
Doon na sa amin.
Tapos nagaro makanday sa inyo mag ay kasama nila. Pinapura.
Mundo ba ito?
Hindi,
Ah, usak man ran. Ay, limang kasama kasama ng
<laughs>
Bayran.
nada.
Orot mayara na si Rudlan.
Damo to kananda kay ila.
Yun ta.
Sa tubig.
Yogi na bumol.
Hindi, laro.
Tanga to.
Wow.
Tanan makagat na yo. Tigo-tigo kita mag plastic-plastic yan.
Ako ba no?
Yeah, lagay mo na, lagay mo na.
Tigo, tigo gani magsaron na na. Yan. Ilagay, ilagay natin.
Lagay. Ilagay daw, ilagay.
Ilagay mo na.
Kita na yung mga hadlok
Sa, sa tao yun, sa tao. Hindi yan sa iyo ha. Hindi yan sa iyo. Tao yan.
Uy, nagagawin ba?
Ilagay.
Lagay na.
Ta! Palagay daw ng tubig. Pahulihin mo sama mo. At una sa...
Yan.
Oh, yan, halin dyan, makagat ka. Sa likod mo.
Uy,
Yun na, yun na, yun na, yun.
Pinagasan pa eh.
Saan?
Pinagasan pa.
Hoy. Hugasan.
Ayan. Thank you po.
Ano?
Thank you, bye, Sai.
Alimango siguro.
Sa Alimango. Ayan, oh, ang dami.
Idol.
Thank you so much. Team Mindoro. Team Labelian Mindoro.
Visit. Ay, maraming salamat talaga.
Bye for now. At pauwi na po kami. Pauwi na kami. Yan po, kami po ay pauwi na. Salamat sa inyo. Bye, Simort and F B Gamers Team Labelian Mindoro. Ayan sila. Mga solid supporters ni Boss Label. Solid supporters ng Team Labelian. Kain ng kain si admin, oh. Ayan. Ito yung aming sasakyan. Kami po ay paalis na. Binigyan kami ni Vice Simort ng dalawang B B at saka mango at meron pang ano, hinintay alimango. Thank you for watching, mga kabuhid.
Lagay, tapos doon, no?